Nang isang manika na may espiritu ng isang kriminal ay umatake sa White House, tatlong kabataan ang nagpasya na sundan ito upang pigilan ang demonyong laruan na simulan ang ikatlong digmaang pandaigdig. Ngayon ay balikan natin ang kwento ng series na Chucky mula sa taon ng 2023. Isang gabi habang natutulog sa kanyang silid, narinig ni Henry ang kainahinalang bulong at mabilis na nagtago sa kanyang aparador. At minuto ang lumipas, lumitaw ang kanyang ina at sinubukan na palakasin ang loob niya, ngunit alam ng bata na mayroong multo na nakatira sa bahay na yon. At sa kabila ng kanyang takot, bumalik si Henry sa kanyang kama at nagtanong kay Joseph na si Chucky upang protektahan siya sa mga multo. Ang bata lamang ang kayang makipag-usap kay Joseph, ngunit sinabi ni Charlotte na ang mga boses na ito ay nililikha lamang ng imahinasyon ng kanyang anak. At nang umalis ang kanyang ina, nagsabi ng goodnight si Henry kay Joseph at tumugon ang manika sa kanya. At minuto ang lumipas, ang lahat ng ilaw sa White House ay namatay at nagmadali ang mga gwardya sa silid upang kunin ang pangulo at ang pamilya nito. At ayon sa kumpanya ng enerhiya, ang White House lamang ang naapektuhan, kaya nagsimulang maghinala ang mga guard na ang mansyon ay inaatake. At habang papunta ang pamilya sa elevator, sinabi ni Henry na ang kanyang manika ay nawala at bumalik si Teddy upang hanapin ito. At matapos na makita ang manika na nakahandusay sa lapag, dinala ito ng guard pabalik kay Henry at nagsimulang magpunta ang pamilya sa basement. At sa panahon ng kanilang pagbaba, ang aso na kasama ng mga security ay nagsimulang tumahol sa manika at biglang namatay ang ilaw sa elevator. At pagkaraan ng ilang sandali, bumalik ang kuryente at nagpasya ang mga guard na dalhin si James at ang kanyang pamilya pabalik sa kanilang mga silid. At sa sumunod na umaga, pinakita ni Jake sa kanyang mga followers ang kanyang koleksyon ng mga kakaibang manika. At ayon sa kanya, si Chucky na lamang ang wala sa kanyang koleksyon, ngunit ang problema ay ang manikang ito ay hindi available sa market. Kaya humiling ito ng tulong sa kanyang mga followers na makahanap kung sino ang taong mayroon nito at handa itong ibenta. At sa umagang yun, si Henry ay nag-agahan kasama ang kanyang pamilya at sinamantala ang pagkakataon na ipakita sa kanila ang libro na nakita niya sa library. At sa pagbabasa nito, natuklasan ng bata na ang dating pangulo ay namatay mismo sa White House at ang kanyang espiritu ay nagmumulto sa lugar mula noon. At matapos na marinig ang kwento, sinamantala ni Grant ang pagkakataon na takutin ang kanyang nakakabatang kapatid at tumayo si Charlotte upang ihatid si Henry sa paaralan. At bago umalis, hiniling ng bata sa kanyang ama na dalhin si Joseph sa kanyang trabaho dahil gustong makita ng manika ang opisina ni James. At makalipas ang ilang oras, sa panahon ng pagpupulong kasama ang kanyang team, natuklasan ng Pangulo na ang nakaraang blackout ay nangyari dahil ang White House ay nahack at nagpasya na gumawa ng ilang hakbang seguridad upang matiyak na ang kanyang pamilya ay wala sa panganib. Samantala, si Joseph ay nakaupo sa isang armchair at nakikinig sa buong pag-uusap at naghahanda na isakatuparan ang kanyang masamang plano. At sa kalapit na bayan, ginamit ni Lexi ang kanyang mga social media upang akitin ang atensyon ng mga manunood sa pag-asang mahanap ang kanyang nawawalang kapatid.
At noong huling Pasko ang kanyang ina ay pinatay ni Chucky sa nakakakilabot na paraan at ang kanyang nakababatang kapatid ay kinuha sa kanya. Pagkatapos ay pinakita ni Lexi ang huling larawan ni Caroline at humiling ng tulong sa kanyang mga followers na mahanap ang bata. At nang bumalik ito sa kanyang opisina napagtanto ni James na wala si Joseph sa upuan kung saan niya ito iniwan at sa halip siya ay nakaupo sa upuan ng Pangulo. At dahil naghihinala pumunta ito sa kanyang secretary at nagtanong kung sino ang pumasok sa kanyang opisina, ngunit sinabi ni Sam na siya lang ang tao sa lugar. At sa gabi nang makauwi ito pumunta si Henry upang kausapin ang kanyang ama at sinabi ni James na iniwan nito ang manika sa silid niya. At bago pumasok hiniling ng bata kay Teddy na hanapin ito sa silid at nang lumapit ito kay Joseph nakita ng guard ang isang kutsilyo. At nang napagtanto nito na naghinala sa kanya kinuha ni Chucky ang baril ng guard at pinasabog ang kanyang ulo sa pamamagitan ng isang putok. Pagkatapos ay inilagay ng manika ang baril sa kanyang kamay at pinalabas na kinuha nito ang kanyang sariling buhay. At matapos na gawin ang krimen tinawagan ni Chucky si Jake at binigyan siya ng clue kung nasaan siya dahil alam nito na ang binata ay sinusubukan na hanapin siya. At ilang araw ang lumipas naganap ang libing ni Teddy at dumalo si James sa seremonya kasama ang kanyang pamilya. At habang nagdadalamhati sa pagkamatay ng kanyang kaibigan hawak ni Henry si Joseph nang hindi nalalaman na ang manika ang pumatay sa lalaki. At dahil ang kaso ay nasasangkot sa isang opisyal ng White House, ilang reporter ang dumating upang i-cover ang pangyayari at ang lahat ng miyembro ng pamilya ni James ay lumitaw sa TV. At sa ulat na ito natuklasan ni Jake at ng kanyang mga kaibigan ang kinaroroonan ng manika at nagpasya na puntahan ito. At ilang araw pagkalipas ng pagkamatay ni Teddy si James at Charlotte ay kumuha ng isang investigador upang malaman kung may kriminal na sangkot sa pagkamatay nito. At nang makita na nakaupo si Chucky sa tabi niya nagtanong si Price kung ano ito at inihayag ng mag-asawa na manika ito ng kanilang anak. At habang nasa paaralan ang bata sinamantala ni Price ang pagkakataon na imbestigahan ang lugar at nakita ang maliit na bakas ng paa sa damitan ni Henry. At sa araw na yun si Lexi at ang kanyang mga kaibigan ay dumating sa Washington kasama ang kanyang tagabantay at ang dalaga ay nagsimulang makipag-chat kay Grant sa social media. At sa panahon ng pag-uusap nagawa nitong ayusin ang isang pakikipagkita sa binata at ang dalawa ay nagkasundo na magkikita sa isang coffee shop kinabukasan. At sa gabing yun nang umalis ang Pangulo sa opisina pumasok si Sam at nakita nito si Chucky at nang kunin niya ito ang sekretarya ay inatake ng manika at ginamit nito ang isang blade para putulin ang leeg ng babae na mabilis ikinamatay nito. At sa lalong madaling panahon lumitaw si Price at nakita ang katawan ni Sam kaya nagpunta ito sa opisina upang magsimula ng bagong investigasyon. At matapos na suriin ang krimen nagpadala ito ng mensahe kay Charlotte na nawala ng pag-asa matapos nitong makita ang katawan ng kanilang secretary. At sa pagkamatay ng dalawang opisyal naniniwala si Price na may isang kriminal sa loob ng White House kaya pinanatili nilang lihim ang pagkamatay ni Sam upang hindi rin masira ang reputasyon ni James bilang pangulo.
At maingat itinapon ng detective ang katawan ng babae at hiniling ang tulong ni Charlotte upang hindi rin malaman ng Pangulo ang nangyari. At sa sumunod na araw nakipagkita si Grant kay Lexi at sa mga kaibigan nito sa isang coffee shop sa sentro ng lungsod at pagkatapos ng ilang oras ng pag-uusap niyaya niya ang mga ito na bisitahin ang White House. At bago sumang-ayon na tanggapin ang tatlong hindi kilalang kabataan, nagpasya si Charlotte na makipagpulong kay Rachel. Gayunpaman sa panahon ng kanilang pag-uusap nakatanggap si Charlotte ng mensahe at umalis upang kausapin si Price. At habang sinasabi ng investigador kay Charlotte ang tungkol sa kanyang bagong natuklasan, si Rachel ay inatake ni Chucky na ginamit ang isang bandila upang tapusin siya. At matapos na gawin ang krimen, tinawagan ng manika si Charlotte at inihayag na nag-iwan ito ng regalo para sa kanya. At mabilis ang detective at ang babae ay bumalik sa opisina at nakita si Rachel na wala ng buhay at dahil desperado kinuha ni Charlotte ang telepono upang tumawag ng pulis, ngunit binalaan siya ni Price na panatilihing lihim ang nangyayaring krimen. At dahil ayaw nitong mahayag ang dating pagtataksil ng kanyang asawa, nagpasya si Charlotte na manahimik na lang. At sa gabi ginamit ni Chucky ang cellphone ni Rachel upang makipag-ugnayan kay Jake at natuklasan ng tatlo na ang kanilang tagapag-alaga ay pinatay ng manika at gaya ng kanilang mga magulang matapos ng pagkamatay ng ina ni Lexi, nagsimulang hanapin ng dalaga ang kanyang kapatid na naniniwalang kinuha ito ng mga kriminal. At ang hindi alam ng dalaga na si Caroline ay kasing lupit ni Chucky at nakikipagtulungan sa manika upang tapusin ang mga tao na nanakit sa kanya. At matapos na tapusin si Andy gamit ang kutsilyo, nagpahinga si Chucky sa kanyang paghihiganti at sa lalong madaling panahon napansin na may isang bagay na mali sa kanyang katawan. At sa ilang kadahilanan ng manika ay tumatanda at matapos na tignan ang kanyang itsura sa salamin nagpasya si Chucky na tumingin sa voodoo na aklat upang malaman kung paano maging bata ulit. Gayunpaman sinabi ni Caroline na ang spell ay hindi gagana at nagpasya sila na bumisita sa isang doktor. At matapos na suriin ito sinabi ng doktor na ang manika ay nahawaan ng Kristiyanong mahika at malapit ng mamatay. At ayon sa doktor wala pa ring lunas sa ganitong uri ng mahika, ngunit nagmungkahi ito ng isang solusyon para kay Chucky. At upang makipagkasunduan sa Dambala at pahintulutan ang kanyang kaluluwa na manatili sa manika, kailangan magsakripisyo ni Chucky ng 6 na buhay ng tao. At sa gabing yun namili ito ng target at hiniling ang tulong ni Caroline upang pumasok sa isang bahay sa kalapit na bahay. At pagkatapos na pumasok sa bahay, pinatay ni Chucky ang lahat sa loob gamit ang isang kutsilyo habang pinapanood ni Caroline ang pangyayari. Pagkatapos ay humiling ang manika sa Dambala ngunit lubusan itong hindi pinansin at tila kailangan pa ni Chucky gumawa ng maraming kasamaan upang makuha ang pag-aproba ng entity, kaya nagpasya itong salakayin ang White House. At sa araw ng libing ng kanyang 5 taon na kapatid nakita ni Henry ang manika na nakasandal sa puntod at pinakilala ni Chucky ang kanyang sarili bilang Joseph. At matapos ng araw na yun nang nagawa ng manika na makapasok sa White House, nagsimula na ang problema ng pamilya. At nang dumating ang Halloween, si Charlotte at Price ay nagpasya na gumawa ng party sa White House upang akitin ang kriminal.
At dahil tumanggi si Henry na pumunta sa party, ang kanyang magulang ay kumuha ng katulong upang magbantay sa kanya na si Annie. At hindi tulad ng bata, si Chucky ay labis na nasasabik para sa gabi dahil ang Halloween ang kanyang paboritong araw. At salamat kay Grant, si Lexi at ang mga kaibigan nito ay naimbitahan din sa party at nagkaroon ng pagkakataon na makilala si James at Charlotte nang biglang nakita ng Pangulo ang isang bata sa gitna ng bulwagan at nagpasya na lapitan ito dahil tila kamukha ito ng anak niyang si Joseph. Gayunpaman, nang makita si James na papalapit, tumakbo ang bata at mabilis itong sinundan ng Pangulo. At ilang minuto bago dumating sa party, kinumbinsi ni Lexi si Grant na maglibot sa mansyon at inabala ang binata habang si Jake at Devon ay hahanapin si Chucky. Gayunpaman, sa paghahanap sa silid ni Henry napagtanto ng dalawa na ang manika ay wala doon at tinawagan si Lexi upang tulungan sila na hanapin ito. At matapos na pumunta sa party room, nakita ng tatlo ang bata kasama si Chucky at hawak nito ang isang kutsilyo. At dahil natakot, sinubukan ni Devon na kumbinsihin si Henry na ibigay ang manika, ngunit ang pag-uusap nila ay naputol ng tuluyan mawala ang ilaw. At doon nawala si Chucky at natagpuan ng Pangulo at matapos itong kunin nalito si James, ngunit mabilis itong dinala ng mga security sa ligtas. Pagkatapos ay lumitaw si Annie at sinabing nararamdaman nito ang ilang presensya ng espiritu sa silid. At habang sinasabi niya ito, ang babae at ang lahat ng nasa paligid niya ay nabagsakan ng isang malaking chandelier na bumulusok mula sa kisame. At matapos ng trahedya, ang Pangulo at ang buong pamilya ay dinala sa lihim na silid habang hinihiling ni Chucky ang basbas ng dambala. At matapos na isagawa ang ritual, tinanggal ng manika ang kanyang maskara at natuklasan na mas lalo siyang tumanda kaysa sa dati na mas lalong ikinagalit nito. At sa sumunod na umaga nagpasya si Chucky na magpahinga sa kanyang silid habang papunta si Henry sa paaralan dahil labis ng hina ang manika. At kahit pa malapit na itong mamatay sa anumang oras, nagpatuloy ang manika sa kanyang masasamang pag-iisip at nang pumasok ang katulong upang maglinis ng silid, nakita ulit nito ang isang pagkakataon na isagawa ang kanyang kasamaan. At habang kinukuha ng babae ang maruruming damit, pinalitan ng manika ang kanyang inumin ng isang bleach at nauwi ito sa pagkakalason ng katulong. At pagkalipas ng ilang sandali, pumasok si Henry sa silid at nakita ang kanyang manika na malapit na sa katapusan nito. At habang kumuha ito ng isang kumot upang painitin ang katawan nito, nakita ng bata ang utak ni Teddy na nasa pader at mabilis na tumakbo sa kanyang ina. At nang marinig ang kwento ng bata, nagpasya si Charlotte na pumunta sa kwarto upang suriin ang nangyayari at halos muntik nang makita ang katawan ng katulong. At kung nangyari ito, handa na siyang saksakin ni Chucky, ngunit sa kabutihang palad hindi nakita ni Charlotte ang katawan at nagawang makalabas ng ligtas. At sa hapon nagawa ni Lexi na makipagkita kay Grant at humiling ng paumanhin sa kung ano ang nangyari sa party. Pagkatapos na magkasundo, sumang-ayon ang dalawa na makita ang isa't isa sa katapusan ng linggo.
Samantala si Jake at Devon ay nagpunta kay Dr. Rosen at sa panahon ng konsultasyon tinanong nila kung paano nila mapapatay si Chucky at natuklasan na ang manika ay malapit ng mamatay. At kung hindi nito magagamot ang Christian magic sa tamang oras, hindi na ito makakalipat ng katawan at ang kanyang espiritu ay mapupunta na sa mundo ng mga kaluluwa. Samantala sa kanyang opisina si James ay patuloy na nahuhumaling sa kanyang anak dahil naniniwala itong nakita niya si Joseph sa party. Nang biglang nakita nito ang dugo sa sahig at nang papalapit ito nakita nito ang refleksyon ng kanyang walang buhay na sekretarya. At dahil natakot tumalikod si James at ang dugo ay patungo sa kanya, ngunit nang muli nitong buksan ang kanyang mata napagtanto nito na lahat ng dugo ay nawala. At mabilis tumakbo ito sa kanyang asawa upang sabihin kung ano ang nangyayari at inihayag na nakita nito si Joseph sa panahon ng Halloween party. Gayunpaman hindi naniniwala si Charlotte sa sinasabi ng kanyang asawa at sinabi na kailangan nitong magpatingin sa psychiatrist. At dahil nakonsensya sa hindi pagsabi kay James ng totoo, nagpasya si Charlotte na kausapin si Price kung saan sinabi ng detective na ang kriminal na hinahanap nila ay maaaring isang supernatural na nilalang. At nang marinig niya ito tumawa ang babae dahil hindi ito naniniwala na posible itong mangyari, gayunpaman nagbago ang isip nito nang makita nito ang bandila ng Amerika na gumagalaw ng mag-isa at ginagaya ang pag-atakeng ginawa kay Rachel. At sa gabing yun nagpasya si James na bisitahin ang silid ng kanyang pumanaw na anak at nakita si Chucky sa kama ng bata. Pagkatapos ay narinig ng lalaki ang boses ni Joseph na sinasabi sa kanyang mag-ingat, ngunit nagawa ng manika na umatake sa likuran niya sa paghampas sa kanya sa ulo. At ngayon nasugatan nito mas lalong mas tumapang si Chucky at handa nang tapusin ang lahat sa loob ng bahay. At matapos na tanggalin ang tenga ng Pangulo, dinukot ng manika ang kanyang mata at tinapos siya upang kunin ang kanyang password card at sa paraan na ito nagkaroon ng access si Chucky sa lahat ng silid sa palasyo. At minuto ang lumipas nakita ni Charlotte ang katawan ng kanyang asawa at tinawagan si Price upang tulungan siyang harapin ang sitwasyon dahil hindi na alam ang gagawin ng babae. At habang sinusubukan nilang alamin ang pagkakakilanlan ng kriminal, isang mensahe ang isinulat sa dugo na lumitaw sa pader at sinabi na si Chucky ang pumatay sa Pangulo. At sa lalong madaling panahon isang grupo ang lumitaw upang kunin ang katawan ni James at sinubukan silang pigilan ni Charlotte, ngunit naalala nito na nasa panganib ang kanyang mga anak at nagtungo sa kanila. Mabilis itong sumugod sa silid ni Grant at inutusan ng binata na maghanda dahil sila ay pupunta sa Chicago. Gayunpaman bago pa makaalis ang babae at ang kanyang mga anak lumitaw si Price upang pigilan sila at sinabi hanggang hindi nito niresolba ang kaso hindi ito maaaring umalis sa palasyo. Ang kinakatakot ni Price ay ang pagkakaroon ng pag-atake sa palasyo ng isang supernatural na nilalang ay maisa sa publiko dahil kapag nangyari ito ang buong bansa ay babagsak.
At nang bumalik sila sa kanilang appointment kay Dr. Rosen, inihayag ng dalawa na si Chucky ay mamamatay na, ngunit si Lexi ay determinado pa rin na sundan ang manika upang subukan alamin kung nasaan ang kapatid nitong babae. Samantala, pinatawag ni Price si Charlotte sa isang pagpupulong at binunyag na kumuha ito ng isang paranormal expert upang tulungan ito sa investigasyon. At bukod pa dito, ang detective ay kumuha ng isang stuntman upang gayahin ang Pangulo sa susunod na araw at siya ay si Randall Jenkins, ngunit pisikal na siya ay kapareho ni James. At habang nakikipagtalo si Charlotte tungkol sa plano na ito, si Lexi at ang kanyang mga kaibigan ay dumating sa palasyo at kasabay nila ang isang bagyo na paparating. At sa gabi, ang unang ginang ay umupo sa mesa kasama si Grant at ang kanyang mga kaibigan para kumain ng pizza at ang binata ay nagsimulang magtaka kung nasaan ang kanyang ama. At ilang araw na mula nang pumanaw si James at hindi pa rin sinasabi ni Charlotte sa kanyang mga anak ang balita, kaya ginagawa nito ang lahat upang malihis ang usapan. At nang umalis ang babae sa silid ng ilang sandali, nagpasya si Lexi na nasabihin kay Grant na ang manika ni Henry ay sinapian ng espiritu ng isang kriminal. At nang matuklasan na ang kanyang pamilya ay nasa panganib, nagpasya ang binata na tumulong at samantala nagpasya si Henry na bisitahin ang kanyang ama. At habang papalapit ito sa Pangulo sa isang double, lumitaw si Chucky at itinutok ang isang baril kay Randall. At matapos na gawin itong hostage, inutusan ng puppet ang stuntman na bumaba sa pangunahing bulwagan at tinapos ang lahat ng gwardya na sinubukan pigilan siya. At matapos na kunin ang baril ng isa sa mga gwardya, pinilit ng manika si Randall na magbigay ng utos upang sumalakay ang militar. Ang plano ni Chucky ay bombahin ang ilang bansa sa Europa sa pagtatangkang magsimula ng isang World War III, ngunit si Grant at ang kanyang mga kaibigan ay natagpuan siya bago pa nito pakawalan ang mga missile. At nang harapin, isiniwalat ng manika na dahil siya ay malapit nang mamatay, ang kanyang plano ay kumuha ng 8 bilyon na tao kasama siya. At sa paraan na ito naniniwala si Chucky na maalala siya bilang pinakadakilang tao na nabuhay at mamarka sa kasaysayan. At sa oras na magaganap ang paglunsad ng missile, inatake ni Jake ang manika at nagawa ni Randall na kunin ang baril, pagkatapos ay binaril nito ang manika at si Chucky ay labis na nasugatan. At sa mga oras na mamamatay na ito, pinindot ng manika ang button at nagpadala ng missile patungo sa bansang North Pole. At sa kabutihang palad, ang pagsabog ay naganap malayo sa sibilisasyon at walang tao ang nasaktan. At sa lalong madaling panahon ang katawan ni Chucky ay naging abo at nawala kasama na ang pag-asa ni Lexi na mahanap ang kanyang kapatid na babae. At sa kabila ng pagkamatay ni Chucky, ang espiritu ni Charles Ray na nakulong sa manika ay nabuhay at planong isagawa ang kanyang paghihiganti. At pagkatapos ng pagkawala ng manika, nakita ni Charles ang Dambala sa isang espiritual na lugar at natuklasan na kailangan nitong italaga ang kanyang sarili sa paggawa ng isang sakripisyo sa pangalan ng kanyang Diyos. At matapos na matuklasan kung bakit siya inabandona ng Dambala, nagawa ni Charles na kumbinsihin siya na bigyan ito ng pagkakataon at bumalik sa White House bilang espiritu upang gawin ang kanyang huling trabaho. At sa umaga si Price at ang Vice ay nag-usap tungkol sa pagpupulong na gagawin nila sa lalong madaling panahon kung saan sasabihin nila sa publiko na ang Pangulo ay may malubhang sakit.
At sa pagkawala ni James, si Spencer ang papalit at si Randall ay kailangan na gayahin ng Pangulo para ihayag ang kanyang pagbibitiw. Samantala si Grant at ang kanyang mga kaibigan ay nakakulong sa kanilang mga silid na walang access sa kanilang cellphone upang hindi nila maikalat ang balita sa internet. Nang biglang pumasok ang dalawang guard sa silid upang kunin si Grant at dalhin ito upang makita ang kanyang kapatid at ina. At habang nagtatalo ang mag-ina, si Henry ay natakot sa multo ni Charles at walang nakakaintindi kung bakit ito labis na natataranta. At sa mga sandaling yun si Dr. Carroll na isang paranormal expert at isang mahusay na lalaki ang dumating sa White House at napansin ni Timothy na tila may mali sa lugar. At sa tulong ni Co-op at Hicks, dalawang maasahang guard, si Charlotte at ang kanyang mga anak ay nagawang umalis ng White House, ngunit tumanggi si Grant na umalis nang wala si Lexi. At sa halip nagpaalam ito sa kanyang ina at hiniling ang tulong ni Hicks upang pakawalan ang kanyang mga kaibigan. Nang biglang lumitaw si Price at hiniling sa kabataan na samahan siya sa opisina ng Pangulo dahil si Carol at Timothy ay kailangan ng tulong upang alisin ang nilalang na naninirahan sa lugar na yon. At habang sinusubukan ng Maduam na makipag-ugnayan sa isang pumanaw, nag-record si Randall ng mensahe upang ipaalam sa lahat na bibitaw na ito sa politika upang alagaan ang kanyang sarili. At matapos na gawin ang pahayag na tuklasan ng lalaki na plano ni Price na tapusin siya upang panatilihing lihim ang operasyon at sinubukan nitong tumakas. At dahil napagtanto na siya ay napapaligiran, pumasok si Randall sa elevator ngunit nagawa ng isang guard na makasunod sa kanya at nagsimula ang isang laban sa pagitan nila hanggang sa bumuhos ang maraming dugo mula sa bubong. At sa lalong madaling panahon na puno ang lugar ng dugo at sa huling segundo ng kanyang buhay malinaw na nakita ni Randall ang imahe ni Charles. At nang bumukas ang elevator nakita ni Carol at ni Timothy ang dalawa na wala ng buhay at nagpasya si Timothy ng isang demonstrasyon upang subukan na makipag-ugnayan kay Chucky. Gayunpaman sa panahon ng invocation isang supernatural na phenomena ang nagsimulang mangyari dahilan upang mawalan ng pag-asa ang lahat. At nang makita ang malaking speaker na lumutang ang mga kabataan ay lumayo upang hindi sila atakihin, ngunit si Carol at ang Vice ay nanatiling nakaupo at nauwi sa pagkakakuryente nila. At ngayon ang tanging paraan upang pigilan si Chucky ay pumasok sa espiritual na lugar at upang gawin ito pansamantalang kailangan mamatay ng isa. At dahil siya ang tao na may pinakamalapit na ugnayan kay Chucky, nagboluntaryo si Jake na isagawa ang misyon na ito at naglagay si Price ng isang sangkap na naging dahilan upang atakihin ito sa puso sa loob ng 5 minuto. At pagkatapos nito siya ay bibigyan ng isang pang-iniksyon ng sangkap na bubuhay sa kanyang puso at muling mabuhay. At nang tumawid ito sa kabilang panig nakita ng binata ang kanyang ama na nakuryente at kailangan na lumayo sa kanya. Sinisisi ng lalaki ang kanyang anak dahil sa pagkamatay nito at sinubukan na umatake sa kanya, ngunit sinabi ni Jake na pinatawad na niya ito sa lahat ng hindi magandang ginawa nito at pagkatapos ay niyakap at matapos na magkasundo pinuntahan ng binata si Charles at mabilis niya itong nakita. Gayunpaman sa halip na sagutin ang kanyang mga tanong dinala ni Charles si Jake upang makita nito ang lahat ng kanyang krimen kabilang na si Lucas na pinatay din niya. At nang napagtanto nito na si Charles ay hindi na magbabago umalis si Jake at nakita ang isa pang bersyon ng manika.
At nakakagulat, si Chucky ay mayroon ding mabait na panig at ito ang kausap ng binata sa mga oras na yon. At sa kanilang pag-uusap inihayag ng nilalang kung nasaan si Caroline at sinubukan ni Jake na kumbinsihin ang manika na sirain nito ang kanyang sarili upang hindi na ito makapanakit pa ng sinuman, ngunit sa halip nilinlang lamang ng manika si Jake upang magkaroon si Charles ng pagkakataon na kunin ang katawan ng binata. At sa oras na matapos ang 5 minuto ni Jake, tinurok ni Devon ang sangkap na magbabalik sa kanya sa pagkabuhay. Gayunpaman, nang magising ang binata, ang kaluluwa ni Charles ang lumipat sa kanyang katawan. Samantala, habang ang kabataan ay sinusubukan makipag-usap sa kanya, si Price at ang mga tauhan nito ay naglagay ng maraming pampasabog sa paligid ng bahay at ang mga ito ay nagsimulang sumabog. At nang marinig ang ingay ng pagsabog, si Grant at ang kanyang mga kaibigan ay sinubukan na tumakas, ngunit nauwi ito sa pagkakahiwalay nila dahil sa apoy at si Timothy ay sumakay ng elevator kasama si Jake. At habang pareho silang bumaba sa unang palapag, inatake ni Charles si Timothy at iniwan ito sa loob ng nasusunog na elevator. At sa panahon ng sunog, hinahanap ni Grant si Hicks at nakita ang kanyang kaibigan na malapit nang mawala ng buhay. At dahil nagalit, inatake nito si Price at ikinulong ito sa loob ng kanyang opisina kung saan siya ay inatake ng maraming espiritu. At dahil wala itong ibang mapupuntahan ng lalaki ay nahuli ng malaking apoy at nasunog ito ng buhay. At sa kabilang banda, nagawa ni Grant na makatakas kasama si Devon at Lexi at muling nakita ang kanyang ina. Pagkatapos ay lumitaw si Jake at niyakap ang kanyang mga kaibigan na hindi pa rin nila alam na ang katawan ng binata ay nasa ilalim ni Charles. At sa gabing yun, ang tatlo ay nagpunta kay Caroline na ayon kay Chucky ay nanunuluyan sa bahay ng isang matandang lalaki na kilalang Wendell. At matapos na makatanggap ng imbitasyon na pumasok sa loob ng lumang mansyon ng lalaki, natuklasan ng mga kabataan na gumagawa ito ng iba't ibang manika at tinuturing silang para mga anak. At si Wendell ang gumawa kay Chucky noong 1987 at inihayag nito na mayroon pa rin siyang replika sa kanyang aparador. At doon lumitaw si Caroline at mabilis itong nilapitan ni Lexi, ngunit natuklasan nito na ang kanyang kapatid ay isang kriminal at tinutulungan si Chucky sa lahat ng oras. At pagkatapos na malaman si Lexi at Devon ay natuklasan na si Jake ay sinapian, ngunit inihanda ni Caroline ang isang spell upang ibalik ang kaluluwa ni Chucky sa manika. At pagkatapos ng ritual, bumalik ang kamalayan ni Jake sa kanyang katawan at si Charles ay muling nabuhay bilang manika. Pagkatapos ay tinulungan ni Caroline si Chucky at Wendell upang ilipat ang kaluluwa ng mga kabataan sa katawan ng tatlo pang manika. At oras ang lumipas, sa kalagitnaan ng gabi si Nika ay lumitaw sa mansyon at nakita ang tatlong magkaibigan na nakakulong, ngunit naging biktima rin ito ni Wendell. Samantala si Caroline ay nasa kalsada at nagmamaneho patungo sa kalapit na bayan kasama si Chucky at ang kanyang girlfriend na si Tiffany. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ito, huwag kakalimutan mag-like at subscribe para sa mga susunod pa nating series recap.